Ambon ng koneksyon.
<sighs> Bumubuntong hininga habang dinig ang ingay ng traffic sa labas at ang lamig ng aircon sa loob ng sasakyan na halos ka-level na ng lamig ng pagmamahal sa bayan. Eto na naman tayo, sa biyaheng walang katapusan. Kasama ang ating mga haligi ng lipunan na nakaupo sa likod at ang mga nagpapatakbo ng kanilang buhay sa harap. Kung handa na kayong masira ang araw nyo, i-like at subscribe nyo na to. At least may kasama kayo sa pagdurusa. Sir, narinig nyo po yun? End Philippine patronage politics daw. Ano po ba yung patronage politics na yan? Para yung mga regular nating kumakain sa Patrons Eatery sa kanto, sila ba yung binibigyan nyo ng extra rice?
<laughs> Uh, Kiko, my friend, yung patronage politics, that's a very nuanced concept. Kumbaga, it's about connections, relationships, public service initiatives. Sabi nga nila, kung ano ang puno, siya ang bunga. At ang bunga, dapat may return on investment, di ba?
Return on investment? Ibig sabihin po, sir, kapag binigyan nyo sila ng bigas, babalik din sa inyo yung sako. Pero paano po yun eh, kinakain nila yun. Basta po ang ibig nyong sabihin, yung sako, binabalik nyo na lang sa bodega.
<laughs> Hindi, Kiko, hindi. Ang ibig sabihin, ang bunga ay ang patuloy nilang suporta. Parang kung may isinuksok kang tulong, may madudukot kang boto at legitimacy. It's a two-way street, you know? We help them, they help us. Stay in office, of course.
Naku sir, eh kung ini-end na po yan, ibig sabihin, wala na kayong isusuksok. Hindi na po ba kayo magbibigay ng tulong para sa mga botante? Paano na yung pang-eskwela ng anak ni Aling Nina na pinapangako nyo o yung wheelchair ni Mang Tonyo?
Uh, that's a different discussion, Kiko. That's for another forum. Ang importante, we adapt. Ang taong nagigipit, sa patalim kumakapit, Kiko. Tayo, sa bagong sistema kumakapit para tuloy-tuloy ang serbisyo at ang komisyon. Eh, este, misyon pala natin sa bayan.
Patalim? Naku sir, baka naman po masugatan kayo sa kakaapit sa bagong sistema na yan. Pero sir, yung radyo, sinasabi for a truly democratic Philippines. Sana po masarap ang democracy na yan para hindi na kailangan ng extra rice.
Hmm, at yan po ang tinatawag nilang public service, kung saan ang publiko ang laging nagsasakripisyo. Ang kapal ng mukha ng iba, no? Ang palabas na ito ay kathang-isipan lamang. Kung may pagkakahawig sa totoong buhay, ibig sabihin mas absurd pa ang realidad kaysa sa script na to. I-share nyo na at mag-iwan ng komento. Sa tingin nyo, sinong mas nakaka-relate sa inyo? Yung driver o yung buwaya? At bakit?
Ano? Chop it! Chop! Chop it! Walang katapusan. Kalsada butas-butas lang, malaking isda di mahuli sa bulsa ng siliw. Oh, ambon ng koneksyon, sa bulsa may direksyon. Strategic allocation para sa nation building. Senador na nakulong noon, bumalik sa pwesto ngayon. Will of the people raw yan ang bulong, sa pabor mo lang. Tahimik di maingay, serbisyo may roho uy. Discretion di makikita, para di ka mahuli nga. Oh, ambon ng connection, sa bulsa may direction, strategic allocation para sa nation building. Senador na nakulong noon, bumalik sa pwesto ngayon. Will of the people raw yan ang gulong, sa pabor mo lang. Tahimik di maingay, serbisyo may roho uy. Discretion di makikita, para di ka mahuli nga. Oh, ambon ng connection, sa bulsa may direction, strategic allocation para sa nation building. Senador na nakulong noon, bumalik sa pwesto ngayon. Will of the people raw yan ang bulong, sa pabor mo lang. Tahimik di maingay, serbisyo may roho uy. Discretion di makikita, para di ka mahuli nga. Oh, ambon ng connection, sa bulsa may direction, strategic allocation para sa nation building.
Hey.